Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 1 hanggang June 7 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome back to my channel. Ano kayang message, advice ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages ay ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit, God, please give me information para kung sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, there's the High Priestess. Something is hidden agenda, hidden enemies. So may maraming mystery sa likod nito. No, ngayon linggong to, maraming mga bagay na matutuklasan ka. No? May mga bagay na bigla ang magbabago. No? Alamin mo, ano man yung mga bagay na makakatulong sa'yo dito. No? Anong pagbabago ang maaaring mangyari? And there's the King of Wands. Now, look at the bigger picture. Pero dito, bibigyan ka ng pasilip. No? Bibigyan ka ng mas malinaw na posibilidad, no, na maaaring mangyari. No, ngayon linggong to, marami kang bagay na makikita. No, listen to your intuitions. Listen to your gut feeling. No, ibig sabihin dito, tumatalas ng your spiritual. No, and this something the King of Swords. No, maging wais, maging matalino sa pagdidesisyon. No, may mga bagay na pinapakita, binabahagi sa iyo ng ating gabay. There's a Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. No, kailangan mong pag-isipan. No, bago mo tanggapin yung isang offer, kailangan liliwanagin, kaklaruhin mo. No? Magiging matalino at magiging wais ka na ngayon. And there's a Hierophant. No, there's something guys with a lesson learned. No? May mga bagay na natutunan ka from the past, ngayon, i-apply mo na. No, kailangan mo ng pakakatandaan, no, anong nangyari from the past na maaaring manumbalik. No, kailangan mong maging handa. No, what is the additional messages? Represent with a strength card. Confident. Ngayon, lalakasan mo ng loob mo. Magiging matapang ka na, no? Haharapin mo na yung takot at pangamba mo. What is the High Priestess?
Ano yung bagay na ipapakita sa'yo? There's a Seven of Swords. No, malalaman mo ang lahat ng kasinungalingan. Lahat ng bagay na maaaring mailantad. No, there's a secrets. No, there's something, a mystery. No, maraming bagay na maaaring, kumbaga, ipakita sa'yo. No? Ano man yung mga bagay na nakatago. What is the King of Wands? Represent with the Five of Wands in reverse. No? Maaaring malalaman mo na kung bakit nagkaroon ng komplikasyon, nagkaroon ng problema sa situation mo. No, ito na yung paglalantad na maaaring makikita mo na. No, ano yung pinanggalingan lahat, ano yung pinakapunot dulo at ugat ng eksena. Oh, spicy. And there's a decision that you need to make. No, kailangan mo na magdesisyon. No, kailangan mo na mag-take ng actions. No, para nang sa ganon, no, matapos na tong, kumbaga, mga hinala, mga conclusion, no, at the same time, this is something, the Star card, makaka-recover ka na, no, sa mga pinagdaanan mo. Ngayon, pag-iisipang mabuti. No, ano yung magiging outcome and of course, ano yung magiging posibilidad. No? Ano yung, kung possible na makaalis ka na dyan, makaraos ka na dyan, ano yung next step mo, no? And this is something the Hangman. Na baguhin mo na yung pananaw, perspective mo, o yung sistema. No, matuto ka na. No, may mga kailangan mong pakakatandaan. No? Yung mga nangyari from the past ay maaaring pinapakita sa'yo dito para hindi na maulit. No, what is the Strength card? Represent with the Nine of Wands. So there's something perseverance. No, magtiyaga ka, lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Kailangan mo kumawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo. What is the High Priestess? Of course, the Seven of Swords. Represent with the Nine of Wands. Slow and steady. No? Unti-unti mo nang makikita to. No? Ano yung nakatago na to? Ano yung mga bagay o lihim sa likod nito? Malalaman mo na yan. What is additional messages? Represent, guys, with a Page of Wands. No? There's something and good news coming in. No? May balita dito o revelasyon na maaaring magulantang ka. No? Na, kumbaga, tama ka nga ng iniisip. Tama ka nga ng nararamdaman. What is additional messages? Alam nyo guys, no? Ngayong linggo ay full of mystery. No? Full of mystery and full of revelations. And there's a Six of Cups. No? May mga bagay na nangyari sa nakaraan na unti-unti na malalantad, no? Kailangan mo magdesisyon, maging matalino sa pagdidesisyon. No? You need to take an action from this. And there's a Ten of Swords, sabotage. No? Some of you, may sumusubok na sabotahihin ka. No? Traidorin ka. No? Ngayong linggong to, punong-puno ng paglalantag at kumbaga may bagay na minamadali, no? Or mamadaliin sa eksena na to. Mag-ingat po kayo. And there's a Two of Cups with a partnership. Huwag ka basta-basta nagtitiwala.
No? Dahil hindi lahat ng kaharap mo ay totoo. No? What is additional messages? So there's something, the Six of Wands, for victory is yours. Magtatagumpay ka. No? Ano man yung mga bagay na nararanasan mo ngayon, napakalapit mo na para magtagumpay. Kailangan mo lang pakawalan yung takot at pangamba. No, haharapin mo na to. Mangyayari na tong ngayong linggong to. Let's see. And there's something, the Six of Pentacles. Maging balanse ka sa iyong emosyon. No? Kumbaga, there's something giving, receiving something by the universe. Maaaring binabahagi, pinapakita sa ito sa panaginip mo. No? Sa intuitions mo, sa visions mo. No, and there's the Sun card. Lahat ng to, bibigyan kasagutan, liliwanagin sa'yo. No? Lilinisin to, ano man yung mga bagay na nagsilbing kalat sa eksena mo. Oo. And of course, there's something, guys, with the Four of Pentacles. Basta proteksyonan mo at pangalagaan mo, ano man yung mga bagay na meron ka. No? Additional messages. And there's a Ten of Cups with happiness. So, ibig sabihin nito, sa likod nito, kaya kasi nasabotahe, ang laki ng inggit sa'yo. No? Laki ng inggit sa'yo. There's a Queen of Wands by confidence. So, kailangan mo lakasan ang loob mo. No? Maging matapang ka. No? Ayaw nitong masasapawan ka. Kaya kailangan palaban ka. And of course, there's something, guys, with a Knight of Swords. Success driven. No? Magtatagumpay ka. Sa likod nito, magiging mabilis ang eksena. No? Magtiyaga ka lang, unti-unti ka dyan makakalaya. No? Sa lahat ng mga bagay na nangyayari. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay. Pagdating sa finances and career, ilatag na natin to, no? And this is something, the Ace of Pentacles. So there's something, a big shot, big, big money coming in for you. No? May malaking oportunidad na papasok dito. No? Kailangan na busisiin mo, alamin mo, ano ba yung hidden agenda nitong pagbibigay ng offer na to. No, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, itong offer na to ay maaaring dahil sa pinaghirapan mo. No, dahil sa sakripisyo at paghihirap mo. No, ano man yung mga bagay pinagdaanan mo, ito yung bagay na mabubuo sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Some of you nakaranas ka ng bankruptcy, no, pagkaguho, pagkabagsak ng negosyo, maaaring ito na yung panahon, pagkakataon para mamukadkad ka ulit, no, lumago ulit. No, at the same time, guys, no, meron ka ditong naipon na maaaring mailabas na or mailantad na. No, and this is something that Ten of Pentacles, magdadala sa ito ng financial security. No, natuto ka mag-invest eh. That's good. No, at the same time, may malaking opportunities na magdadala talaga sa ito ng pangmatagalang sitwasyon. Ang laking pera. Pasabog. Now, there's a Ten of Wands. No, marami kang obligasyon na responsibilidad. No, may mga pasakit pasanin sa'yo na nagbibigay pabigat dito. Alam mo yung malaking dumarating na pera, pero malaki din yung gastos. No? Additional messages. And this something, the Moon card. No, there's a dream coming to. At the same time, this something, a truth reveal. No, ilalantad lahat talaga lahat ng katotohanan dito.
No? Madalas ibinabahagi sa panaginip mo, sa visions mo. Alam mo guys, nakakakita ko dito ng vision into reality. No? Desires into reality. No, ano man yung mga bagay hinahangad mo, makakamit mo to. Abot kamay mo tong maisa sa katuparan. Pagdating sa love life, so there is something, the Six of Swords with the transition. Unti-unti na magbabago ang inyong relasyon, sitwasyon. No, there's a Magician with the power of God. No, mamamanifest nyo na. No, ang pangarap niyo dalawa ng person mo maaaring ibigay na sa'yo. There's an infinite. No, there's an upper layer na maaaring nagre-represent with the infinite. No? Kumbaga, ang inyong pagsasama at ang inyong pag-iibigan ay walang hanggan. And this is something the Eight of Wands. Punong-puno ng heart-to-heart to conversation, ng messages, at travel. No? And there's a lot of adventure. Talagang ninanamnam nyo ang isa't isa. There's the lovers, no? Love life. Talagang malaking factor sa pag-ibig sa relasyon ay maaaring yung isa't isa. No? Talagang kinakapitan nyo ang isa't isa. No? There's the Hermit card. No? Kailangan nyo lang kumawala sa mga bagay na kinakatakutan nyo. The Hermit card is something comfort zone. No? Some of you, napagdaanan nyo with a karmic relationship. Marami kayong mga pinagdaanang unos na sa inyong relasyon. No, maraming mga tutol, mga hadlang, but definitely, umaga, napagtagumpayan nyo ito. And this is something that King of Pentacles. Ngayon, magiging secure ka na pagdating sa inyong pagsasama at sa inyong relasyon. Pagdating sa kalusugan, this is something the Page of Pentacles. Na mag-invest ka pagdating sa kalusugan, mahalin mo at alagaan mo ang sarili mo. Kumain ka ng masusustansya, fruit and vegetables, and there's the Queen of Pentacles, na maging mature ka, how to handle your care, yourself. No, yung pag-aalaga, pagmamahal sa sarili mo, kailangan pangalagaan mo yan at panghawakan mo yan. There's the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, there's a Nine of Pentacles. Mag-ingat ka, huwag kang tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, there's a Three of Swords kasi napapalibutan ka ng mga inggitera dito. No? Baka kung ano-anong dasal na may dasal yung ipakain sa'yo. And there's a Three of Wands. The waiting is over. No, yung hinihintay mo maaaring dumating na. No, there's something near to success, talaga magtatagumpay ka. Some of you, kailangan nyo dito ng unwind. No, para ma-refresh yung utak mo, kailangan mo ma-disconnect from the world. No, sa mga problema, sa mga pinagdadaanan mo. So let's see what is additional messages tayo with the Magic of Fire messages. Represent what? Okay. With the Magic of Fire messages, represent what? With the Magic of Fire messages, so there's something in love life. Malaking factor sa buhay mo ang pag-ibig. No, talagang binabahagi talaga na may pag-ibig talaga dito. There's a goodbye to the old, hello to the new. Sa kailangan mo na raw pakawalan ng nakaraan. No, magkakaroon ka na panibagong simula, a brand new beginning together with your love life. No, hindi something a dietary change. So, kailangan mo talaga mag-diet. No, umiwas ka sa kung ano-ano pinaglalamon mo. No, kung ano-ano pinagkakain mo. No? And this something, everything is okay. Don't you worry. No, lahat ng nangyayari nito ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos at may mga bagay dyan na talagang Mangyayari, no? Huwag kang mag-alala. May mga dahilan yan. What is the yin and yang oracle card represent what? For a yin and yang oracle card represent? There's a something a revert. No, there's something, guys, with the second life na maaaring, kumbaga, madidisconnect ka from the world or maaaring iba. Oh my goodness, the Scorpio is something arising from the ashes. So, ibig sabihin nito, mula, kumbaga sinubukan kang napabagsakin pero mamamayag at mamamayagpag ka pa rin. Oo. Ibig sabihin talaga dito, sinubukan kang, kumbaga, walan, tanggalin ng eksena, pero hindi nila kaya. Oh my God. Let's see. And there's something, guys, with regarded. Oh, you are being protected. Alisin mo yung ego, pride, and drama. And there's a decision, no? Kailangan mo lang mag-decision dito, no? Kumbaga, there's something right way or gateway para makawala ka na dyan sa lungkot at worries. What is the synchronicities represent what? Represent with the sorrow, I told you. Yung lungkot-lungkutan, drama-dramahan, yung parang feeling mo, pinagkaitan ka ng panahon, no? Kailangan mo palayain yung ganyang mindset. And there's something journey, no? Sinasabi dito, guys, talagang tatahakin mo, no? Pagdadaanan mo to. Walang kahit na sino ang makakatakas dito. No? Sa ngayon, guys, some of you, baka napagdadaanan nyo to ngayon. No? Sinasabi nila na bakit ang ganda-ganda ng reading, but definitely itong reading na to ay maaaring, kumbaga, hindi tumutugma sa nangyari sa'yo. Siguro dahil hindi pa para sa'yo yung reading na yon. At the same time, ito kasing eksena na to, maaaring, kaya ka mo nararanasan yan, yung mga bagay na yan ay maaaring ina-adapt mo, ina-attract mo. So, kailangan mo pakawalan yung negativity sa buhay mo, guys. At the same time, Romance Angel represent Aussie, I told you, at toxicities. Now, even sa relasyon, there's a karmic relationship. Diba? Ang buhay nyo at sitwasyon nyo ay punong-puno ng toxic. So, kailangan mong palayain ng negative na yan kasi nabubuo siya, namumold siya hanggang sa maging blockages. No? And there's a safety comfort, no? Kailangan alagaan mo yung sarili mo, pangalagaan, protection mo ang iyong, ang mental health mo. And there's a reconciliation. Some of you mayroon ditong maaaring magkaroon ng reconcile or pagbabalikan. Or maaaring mabuo ulit ang mga bagay na nasira. What is an angel's number represent what? What is an angel's number? Represent, guys, with a 222 with the feminine forces, no? You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become an force honor, commitment, and people around you don't judge and listen. So, kailangan mo makinig sa something advices. No? Sa mundong ginagalawan mo, kailangan mo ng cooperation with your person. No? Hindi pwedeng inaakaw mo lahat. No? Kailangan mo makipagtulungan. No? Kailangan mo ng kausap. No? Hindi mo pwedeng dinidibdib lahat ng eksena. No? Kaya you're feeling vulnerability, eh, no? Parang feeling mo nakakulong ka sa situation.
Kasi wala kang mapagsabihan ng sama ng loob, lahat ang hinaing. Now, with the Money Move Oracle deck, and there's a perfect fit, no? You're meant to be here. No? Talagang nakalaan talaga na nandito ka sa panahon na to. No? Sa mararanasan mo talaga at mararamdaman mo lahat ng bagay na yan. Dahil ngayon linggo na to, ngayon ipapakita sa'yo at ipapamukha sa'yo na parte siya ng proseso mo. No? Huwag kang magmadali. Hintay mo yung tamang pagkakataon para sa'yo. There's a shadow work represent what? Now, finding the right path, the fit with the soul, the ideal job. Talagang nakalaan siya, swak dyan yung bagay na mangyayari talaga sa'yo. No, hindi mo matatakasan yan. There's something spiritual awakening. No, minumulat ka dito na para makinig ka with your intuition. Lahat ng bagay na to ay maaaring kaugnay ang spirituality. No, it's something spiritual journey. No, mararanasan at mararamdaman mo to. Sit with your shadow, it's the way to enlighten. No? Ibig sabihin nito, harapin mo yung mga bagay na kinakatakutan mo. No, like a shadow. No, parang kala mo may nakatingin sa likod mo, gato ganyan. It's a shadow. Ibig sabihin yan yung multo ng sarili mo na kailangan mong i-embrace. No, para makita mo yung tamang daan. Para malaman mo kung saan nanggagaling ang liwanag. No, kung saan mo makikita yung liwanag, dun mo tatahakin para makita mo ang magiging sagot sa katanungan mo. No, hindi porkit nandiyan ka sa sitwasyon na puro kalugmukan, puro sakripisyo at puro paghihirap. Ang akala mo yan na yon. Nandiyan ka na lang talaga. Hindi. No, paraan yan at way yan ng ating gabay, ng ating Panginoon, para hanapin mo ang sarili mo. Hanapin mo yung bagay na magsisilbing liwanag sa direksyon na tinatahak mo. No, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo. Ikaw din yung makakagawa paraan para makalaya ka dyan. No, gamitin mo yung takot at pangamba mo para mahanap mo yung sarili mo. No, pag hindi mo tinanggap yan, hindi ka makakawala dyan sa multo na yan. So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a police. Some of you guys may police dito. No? Mag-ingat po kayo. No, there's a game over. No, this is tinapos na. Some of you, kumbaga meron dito mga kumbaga ginagawa ng hindi maganda, no? Umiwas na po kayo kasi baka humantong sa hindi maganda situation. O maaaring yung asawa niyo police, no? You are dealing with the police. And there's a game over. No? Parang wala nang lusot, wala nang takas, ganon. Parang sinasabi siguro with the police, ano, parang there's an investigation. No? Mayroong mga bagay na iniimbestiga dito, parang, or ay kailangan mo mag-imbestiga, no? Para matapos na. No? Para matapos na lahat ng mga sigalot at problema sa kinakaharap mo. No? Siguro yun yung sinasabi with the police. No? And there's a part of the light. Represent what?
Oh my God, there is something, guys, with harmony. No? I am open the truth that I am image of God, and within me lies the power to bright light into my life. I transform all darkness within into the light by releasing complaints, anger, and hatred. And invite harmony in my being, embracing peace and balance in every moment. So, see, kailangan mo palayain. No, yung mga complaints or sabi pa hinaing, yung mga puro reklamo, no, na nangyayari sa buhay mo. Hanapin mo yung solusyon. Huwag ka magreklamo na kung ano-ano yung nararanasan mo, nararamdaman mo. Parte yan ng ano eh, ng pagdadaanan mo eh. Huwag mong questionin yung nasa taas, bakit niya ibinibigay sa'yo yan. Kasi alam niya, alam niya malalagpasan mo yan. No? Hanapin mo yung magiging susi at magiging solusyon para makalaya ka dyan. What is the clarifying for love situation? So let's see what is the clarifying for love situation. Represent with a flight plan. So see, sometimes things fall apart for better things to come. So see, minsan yung isang pagkabagsak ng isang sitwasyon, hindi dahil para pahirapan ka, no? Para maranasan mo lahat ng hirap na hindi. No? Para makita mo, may ibig sabihin na mayroong kahihinatnan, may dahilan. At kumbaga kaya ka nilagay dyan dahil may paparating na bagong eksena. Hindi lahat ng pagkabagsak at pagkasira ay maaaring negative na ang magiging kalalabasan. No, it's a part na parang sinasabi na kaya yan tinanggal, inalis, nasira dahil may panibagong eksena na darating sa buhay mo. Yun yung kailangan mong buksan sa pananaw mo at sa isipan mo. No? Hindi lahat ng katapusan ay maaaring nagtatapos na. No? Kaakibat ng katapusan ay maaaring magsisimulang muli. No? This is something na clarifying for life situation. Kaya sinasabi na goodbye to the old, hello to the new eh. Diba? Kumbaga kailangan mo na pakawalan ang mga nakaraan. No? The more na binibitbit mo pa rin yan, the more na magiging pasakit pasanin sa iyo yan hanggat hindi ka pa makalaya dyan. No, hanggat dala-dala mo yan, hindi ka makakalaya sa nakaraang sitwasyon hanggang bibit-bitin mo pa rin yung pangyayari na yun at paulit-ulit pa rin yun. So, kailangan mo nang alisin yung sarili mo sa situation na yon. There's something game over. No, tapusin na. And there's a real promise, no, with the clarifying for a life situation. Release the chain of the past, 'di ba? And dance of the rhythm of possibilities. Kailangan mo nang palayain ang kadena ng nakaraan. The more na kinukulong mo yung sarili mo dyan, hindi ka makakalaya. So it's time na, no? Para pakawalan at tanggapin yung posibilidad na mangyayari sa buhay mo. No, i-embrace mo yung new life and new beginning. Dahil ibinibigay sa iyo ng ating Panginoon pero hindi mo tinatanggap ng buo. So let's see what's the pick a card, yes or no. So let's see and watch this. With the pick a card, yes or no, ito na yon. Diba guys?
Let's start na tayo with the number 1. Kung sino yung mga nakapili ng number 1, ito na yon. Hindi na natin tatanggalin ng yes or no kasi malaking bagay ito sa mga nanonood, no, ng reading dahil may mga gusto silang tanungin sa buhay nila na gusto nila ng kasagutan. Ito na yon. Number 1, kung sino yung nakapili na number 1, represent with a no. Currents too strong, find solid gratitude. Hanapin mo, no, yung sarili mo kung saan ka magiging matibay, saan ka magiging malakas. No, umalis ka dyan. Alisin mo yung sarili mo sa bagay na alam mong masisira ka lang. What is the number 2? Represent with a no. Unfinished business, loose and feel restless. No, ibig sabihin dito, may bagay na hindi pa natatapos. No, may mga bagay na hanggang dun lang. No, kailangan mo nang pakawalan at bitawan. Dahil hindi hubog at hindi wasto ang pagkakabigkis niyan. No, malalaglag at mahuhulog ka na sa bitag na yan. Kailangan mo palayain yung sarili mo at iwasan yan dahil makakasama sa iyan. Number 3. And there's a yes. No, you have the answer, opening doors, access. No, masasagot na ang katanungan at binubuksan na to mismo sa harapan mo, kailangan mo lang tanggapin. No, kailangan mo lang i-acknowledge. So guys, this is a weekly gabay for the month of June 1 hanggang June 7 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. No? Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.